Ilang mga senador, personal na nakita ang presensya ng mahigit 20 barko ng China sa Pag-asa Island. Pero bago yan, naranasan din ng mga mambabatas na ma-radio challenge habang papunta sa isla para sa groundbreaking ng bagong Navy barracks doon. Si Daniel Manalastas sa sentro ng balita.
Radio challenge mula sa China ang sumalubong sa mga senador na magtungo sa Pag-asa Island kahapon, kung saan ayon sa Department of National Defense, humigit kumulang 20 barko ng China ang namataan kahapon.
Hindi natin alam, baka meron po silang sensitive listening device galing dyan sa mga barko nila. Gusto ko lang pong sabihin kung nakikinig po sila. Ito po ang teritoryo ng Republika ng Pilipinas. Hindi po inyo ito. Ito po ay teritoryo ng Republika ng Pilipinas. Bago pa dumating ang si Magellan, atin na po ito. Kaya kung pwede, lumayas na kayo.
Habang palapag naman ng media sa Pag-asa, may nakatanggap din sa amin na Welcome to China mula sa telco provider. Nagsasagawa kahapon ng mga senador ng groundbreaking ceremony para sa itatayong Navy Barracks para mas mapalakas ang puwersa ng tropa ng Pilipinas sa lugar. Pero hindi kalayuan, tanaw ang mga barko ng China tulad ng Chinese Coast Guard vessel na ito.
Dito nagsagawa ng groundbreaking ceremony ang mga senador kung saan sa lugar na yan itatayo yung bagong Navy Barracks. Ngunit di naman kalayuan, dito sa bahaging ito ng Pag-asa Island, matatanaw mo yung mga barko ng China na meron lamang layong 3 hanggang 4 nautical miles. Hindi naman natitinag ang Department of National Defense at ang Hukbong Sandatahan.
Wei Chala, Chongko. <laughs> Umuwi na kayo.
Parang lahat, kahit sa ngayon na nagsasalita tayo, mukhang nakikinig na sila. So binabati din natin sila at sinasabi nating Pilipinas ito.
Tumambad naman sa mga senador ang ilang problema sa Pag-asa Island, tulad na lang sa problema sa edukasyon pati na sa health facility.
Nag-try kami mag-request sa DTTB, na iyan ay sa pamamagitan ng Department of Health, pero yung dalawang request namin ay denied. Siguro dahil konti ang population, pero sana mai-consider kasi with our unique location, no, yung aming geographical location, talagang very challenging ang pagpunta. And wala po tayong regular commercial vessel na pwedeng mag-cater sa ating mga magiging pasyente from Pag-asa Island to the mainland.
Tulungan na lang po yung mga bata po nag-aaral. Mga pang ano niya sila sa school, sa mga t-shirt nila ng uniform.
Dagdag pa dyan ang mga umaaligid na mga barko sa Pag-asa. Pero ayon sa ilang residente, nais pa rin nilang manatili rito.
Wala namang nangyayari. Saka dito, kaya nagusto na rin mga anak ko.
Tipid sa gastos. Hindi katulad na sa baba, bawat kilos pera. Eh dito, nakakaipon sila.
Binigyan diin din ng DND ang kahalagahan na mapanatili ang pagpapaunlad ng Pag-asa at may babala ang DND sa susubok na kumanti sa mga kababayan natin.
Dudugo ilong nila kung subukan nila. Because of the growing population ng Pilipino, kailangan po ng mga future generations ng Pilipino ang mga resources dito sa West Philippine Sea. Pag-asa po ng Pilipinas ang West Philippine Sea, kaya hindi po natin pwede talikuran.
Sa pagpunta sa Pag-asa Island, tiniyak din ng mga senador na tutugunan ang mga problema at suliranin sa lugar at paiigihin pa ang lugar at popondohan.
Mula rito sa Pag-asa Island, Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.